Sa sesyon natin ngayon, susubukan natin pag-usapan ang ginawa ninyong pagsusuri nung nakaraang sesyon. Pero bago natin ito pag-usapan, balikan muna natin kung ano ang kaisahan, kaayusan at kabuuan. Masasabing may kaisahan ang isang akda kung palagi itong nasa iisang paksa at tumutungo sa layunin at tesis ang lahat ng mga pahayag. Masasabi namang mayroon itong kaayusan kung lohikal at malinaw ang pagkakaayos ng mga pahayag upang maihatid ang mambabasa sa layunin at tesis. At masasabi itong may kabuuan kung madulas ang daloy ng mga pahayag mula sa isang talata tungo sa susunod na talata upang makita na ang lahat ng ito ay bumubuo sa layunin at tesis. Kumusta ang pagsasanay na ginawa? Tanungin uli natin, ano-ano ba ang hinihingi sa pagsasanay? Una, ang layuning pangkaisipan. Ikalawa, ang tesis. Ikatlo, ang mga punto at suportang nabanggit. At panghuli, suriin kung ito ba ay may kaisahan, kaayusan at kabuuan. Ngunit higit pa sa mga ito, magandang pagnilayan kung paano ba nating nasabi na mayroon itong kaisahan, kaayusan at kabuuan. Anong proseso ng pagsuri ang inyong ginawa upang masagot ito? Unang hakbang, paghimay sa akda at pagsuri sa kaisahan. Panooring mabuti ang video. Tukuyin kung ano-ano ang mga punto at patunay na inilahad. Suriin kung ang lahat ba ng punto at patunay ay tumutungo sa iisang paksa. Kapag oo ang sagot mo, masasabi mong may kaisahan ang akda. Ikalawang hakbang, pagsuri ng kaayusan. Tignan ang daloy ng mga punto at patunay. Suriin kung paano isinaayos ang mga punto at patunay. Tignan kung lohikal ba ito at madaling sundan. Nagabayan ba tayo tungo sa layunin at tesis? Kapag oo ang sagot mo, masasabi mong may kaayusan ang akda.
Ikatlong hakbang, pagsuri sa kabuuan.
Tapos yung prompt. Pili tayo ng 50.
Suriin kung madulas ba ang daloy ng mga punto at patunay mula sa isang kaisipan tungo sa susunod na kaisipan. Suriin din kung madulas ba ang daloy ng mga punto at patunay mula sa isang paksa tungo sa susunod na paksa. At higit sa lahat, gumamit ba ng transisyon ang akda upang matahi ang lahat ng paksang pinag-uusapan at ang mga kaisipang inilahad? Kapag oo ang sagot mo, masasabi mong may kabuuan ang akda.
Certain ng revise.
Ikaapat na hakbang, pagtukoy sa layunin at tesis. Tanungin mula sa mga nailahad na punto at patunay, ano kaya ang layuning pangkaisipan at pandamdamin ng akda? Sumunod, ano ang paksa at ano ang nais sabihin ukol sa paksa? Tanungin kung ano ba ang tesis. Sa video na inyong sinuri, masasabi nating cultivate a sense of who Jesus is in the here and now through prayer so that we will be prepared when He comes again, ang thesis ng video. Bilang paglalagom, tandaan, kapag nagsusuri ng isang akda upang malaman kung mayroon itong kaisahan, kaayusan at kabuuan, tignan mabuti ang lahat ng punto at suportang inilahad, suriin kung mayroon itong kaisahan, kaayusan at kabuuan, at sa katapusan, tukuyin ang layunin at tesis ng akda. Kapag naman nagsusulat, babaliktarin lamang natin ang proseso. Buuin muna ang layuning pangkaisipan at pandamdamin, ilagay ito sa malinaw na tanong saliksik, gamitin itong gabay sa gagawing pananaliksik, tukuyin ang mahalagang punto at suporta mula sa mga nasaliksik, subuking sagutin ang tanong saliksik sa pamamagitan ng paglalahad ng tesis, at panghuli, ilatag mabuti ang mga punto at suporta upang matiyak na isang paksa lamang ang pinag-uusapan, lohikal ang pagkakaayos ng mga punto at suporta, at madulas ang daloy ng paglalahad sa pamamagitan ng mga transisyon o mga pang-ugnay.